Na ang mga duhang pamangkin mga gwapa.
Bujag.
Bagdok eh.
<laughs>
Bug- Bujag, bujag, bujag. Ah. <laughs> Matumig Baclayon mga kabagdok, mag-gaan mi adto mag-scroll scroll. Tan-aw mig buwan ba?
Magpiknik daw mi.
Da picnic mi da. Na. Adto mi sa kuan magpahangin mi sa Baclayon mga kabagdok. Bagdok kina ang LIG ONG MANAG AGAW. Shout out. Puro sila busy sila mga cellphone na. Bagdok. <laughs> Ah, babay mga kabagdok, magbiyahe na mi mga kabagdok kay mato sa mi sa Baclayon. Adto mi manyapon mga kabagdok, kita maglingkod-lingkod mis daplin. Bye. Amping always and God bless.
A few moments later.
Nandito po tayo sa Baluarte Baclayon. Ah, itong Baluarte Baclayon mga kabagdok, ito ang yan ang pinakalumang church dito sa Bohol na nasa libro yun, nasa libro, libro yan mga kabagdok. Yan ang church ng Baclayon, Bohol. Yan o. Yan ang pinakaluma mga kabagdok. Yung paglindol, hindi yan siya nasira. At ito naman mga kabagdok, yan ang kainan mga kabagdok. Yan ang mga barbecue na ano, mura lang pangmasa. Ah, sino po yung gustong magbanding dito sa at gusto rin makamura sa pagkain? Ah, dito lang, visit lang kayo dito sa Baluarte Baclayon. Yan o. At pagkatapos ninyong kumain, ah, pwede, pwede rin kayong gumala dito sa tabing dagat. Oh. Dito kami mga kabagdok, may bangka. Oh. Dito kami mga kabagdok pagkatapos kaming kumain doon sa barbecuehan. Punta kami dito sa gilid sa tabing dagat mga kabagdok. Fresh air. Mm. Masarap dito tambay mga kabagdok. Kasi simoy ng simoy ng hangin at saka fresh air pa kasi galing sa ano. Yan. Yan may ano, hagdanan. Pwede kayong maligo doon, mag-overnight. Yan po. Daming tao doon sa kabila mga kabagdok ko. Kasi yun ang pinaka ano, pinakaunang parang parang tulay mga kabagdok. Parang bridge. Dito sa pinuntahan namin bago to. May bangka mga kabagdok ko. Ah, yan ang mga bangka dito mga kabagdok. Papunta yan sa doon sa Pamilacan mga kabagdok. Ah, yung Pamilacan mga kabagdok dito, dito sila magsimula na sakay ng bangka padung patungong Patungong islang ano, Pamilacan. Yan po mga kabagdok, maganda, floating. Gusto niyo mag-floating dyan. Nakakonect pa ka, Day? Nakakonect ka? Ah, wala, wala na nakonect? Nawa? Ah, yan po mga kabagdok. Diyan dadaan pagpatungo dito. Ah, diyan mga kabagdok. Sino po yung hindi pa po nakapag-visit sa aming Y T channel, pakivisit po Lig-ong Manag-agaw. Ah, pakipulbil lang po mga kabagdok. Kung nagustuhan niyo itong video namin, ah, kung bago pa lang kayo sa aming Y T, pakibagdok lang po mga kabagdok. Paki-full bell para makita niyo ang aming mga new videos. Yan ang mga pamangkin ko mga kabagdok. Oh. Ginala ko sila dito sa Baluarte, Baclayon. Ah, again mga kabagdok, kung gusto nyong magbanding or pangmasa ng price, dito lang kayo, visit lang kayo sa Baluarte, Baclayon. Ah, masarap ang mga ano nila dito mga kabagdok, mga barbecue. Sarap ng timpla at pangmasa pa. Ah, yan na po mga kabagdok. Thank you for watching and ingat po palagi. And may God bless us all. Mga kabagdok ah. Namana siya mga kabagdok ng huli ng isda. Ah. Nang huli ng isda mga kabagdok oh. Yan po mga kabagdok, nang huli siya ng isda. Ha, munda jamo na. Tawas limas makita na.
Kabaw mo lang malumos gid.
Kaya maom lang oy. Dahil sa kuha.
Dagan bitaw.
Malalim mga kabagdak ah.
Isda mga kabagdok, daghan sila. Dami na siyang nahuli mga kabagdok, isda. Masarap kasi dito mga kabagdok kapag ano, kasi daming isda oh. Gustong manghuli, ah, dami dito. Bagdukin na.